Ikaw muna magsalita.
Hello guys, magandang umaga. Ano, may ano si Canuel, kwentong barbero ba? Eh, pakinggan po natin kung ano yung ikukwento niya sa atin ngayon habang nagkakape po.
Good morning, guys. Kaunti lang kwento. Kwentong barbero ito. Nagpa-competition ang Saudi.
Ah, Nagpa-competition Saudi?
Ngayon. Tinawag ng hari ang mga presidente ng Dubai, Abu Dhabi, Qatar, Philippines. Ngayon, nagdatingan yung mga presidente. Ang competition, ang kwan, tawag dito, yung patagalan ng liwanag ng fireworks.
<laughs> Maganda yun ah. Bago-bago yan, bago ko yung narinig ah.
Oo. Yan. Ngayon, unang ngayong nagpalipad ng fireworks ang Saudi. Nagpakawala ng kwan, ng fireworks.
Mga ilang segundo yung Saudi?
Tumagal lang mga isang oras, 5 minuto.
Tagal-tagal din pala.
Ngayon, tinawag na ang Dubai. Alam mo naman Dubai, talagang kwan din, ang Dubai.
Oo, kilala kilala yan eh.
Palaban din.
Oo.
Ngayon, nagpakawala na rin ang Dubai.
O, mga ilang oras din po ang tagal.
Ay, tumagal ang Dubai ng isang oras at kalahati.
Uy, tagal-tagal ah.
Tagal, oh. Puta na. Sumunod ngayon ang Abu Dhabi. Aba, nagpakawala na rin ang Abu Dhabi.
Mga ilang oras din?
Ay, tumagal lang pa naman. Siguro mga kulang-kulang isang oras.
Oh, medyo konti.
Oo. Tapos ngayon, dumali na rin ang Qatar.
Panghuli. Yes, Qatar.
Pakawala ang Qatar.
Hindi basta-basta yung Qatar.
Oh, na, hindi basta-basta yan.
Oo, kilala yan.
Kilala yan. Nagpakawala na. Ngayon ay ang ginawa ng Qatar ay kuan. Di nagpakawala na nga ano. Aba, yung tagal. Mga 2 oras.
Grabe, tagal din ah.
Grabe ang kuan. Liwanag.
Eh,
Ngayon, ay di tinawag na yung kuan ano. Philippines!
Yay! Atin yan, atin yan.
Putang ina. <laughs> Dumali na. Philippines. Dumating nga yung mangyan.
Nako.
Dala-dala isang punong sakong kuan. Pasampasan.
Mangyan yung kasama ng desisyon ha?
Ngayon. Oo. Kasama ni Duterte yun.
Yay!
Di ngayon, eh, di kinuha na. Sinabi ng hari, "Pakawala na yan."
Oh. Oo.
Ang ginawa ng mangyan, binuksan na nga yung sako.
So, ibig sabihin, yung mangyan nagdala ng sako.
Sako, sako, punong-puno yung sako ng kuan, yung bimig.
Oh, bimig.
Punong-puno yun.
Mga ano,
Pasang-pasang papunta sa stage.
Na sabi, "Pakawala na, Philippines." Binuksan na nung mangyan yung kwan, sako. Ngayon, nagliparan na yung kwan, alitaptap. <laughs> Ay, kala mo, 5 oras na yung alitaptap ay hindi pa nauubos sa sako, labasan ganyan, liwanag.
Oh, mga milyon, mga milyon yun. Dami yung sa isang sako eh.
Ay, ngayon, kwan, sabi ng mga tao, "Ah, wala naman yan. Mahirap na bansa yan, Philippines."
Oo, talagang parang discrimination natin sa atin yun eh.
Ay, ngayon eh. Ba, nagtataka nga yung mga tao, ba, eh, kuwan na, dalawang gabi ng liwanag eh, kuwan. Hindi pa nadilim.
Nako.
Umabot na ng dalawang araw at dalawang gabi na liwanag. Namroblema ngayon ang Saudi.
Nako, eh, alang-alang naman na dami naman sa alitaptap.
<laughs> Ay, hanggang sa doon na kumapit sa may kuwan ng iba, sa may Kingdom Tower.
kuryente. Nako.
Nagliwanag na doon.
Ay, ang ganda, ang ganda.
Hanggang ngayon, nandun pa yung Alitaptap, Oo, Kingdom Tower.
Nako, kaya pala, magandang liwanag sa Kingdom Tower.
Ngayon, yung problemado ngayon ng Saudi. Sabi ng Saudi, "Paano kaya ito madilim tayo ngayon dito?" <laughs> Ay, alam mo ang ginawa ng Saudi eh. Oo, tumawag ng rescue ng mga helicopter para itaboy ng itaboy yung mga kwan, itaboy, itaboy, itaboy na itaboy yung mga alitaptap at eh, hindi nga magdilim eh.
Ano tawag? Ang ganda pa naman ng kulay ng ilaw.
<laughs> Hanggang sa may natira, ayun nga, hanggang ngayon, nandun sa Kingdom Tower pa yung ibang alitaptap.
Kaya sa madaling salita, ang panalo sa mga fireworks,
Panalo ang Philippines.
Iba talaga.
Ay, iba talaga si Duterte, ang dumali.
At saka lang lalo na yung backup niya, si Mangyan.
Oo, Mangyan. Ay, talaga namang wala. Eh, tahimik yung mga tao nagsasabi nga, "Wala yan. Talo ang Philippines, mahirap na bansa yan."
Oo, tapos anong dala yan? Sako pa ang dala niya. Tapos Ang nagdala pa, Mangyan yan, wala yan.
Sako.
Tapos kita niya pala, eh, Hanggang ngayon, andun yung
Aba. Hanggang ngayon, nakakapit doon sa Kingdom Tower, yung iba. Yung iba, di naaboy na ng kwan, helicopter.
Kumapit na alitaptap doon.
Alam mo, halos nasa 100 helicopter yung nag-aboy ng nag-aboy ng mga kwan para dumilim yun. <laughs> Yun lang, guys. Thank you.
Thank you for watching, guys. <laughs> Nadali yan.
Nadali na.
Nadali sa alitaptap.
Dumali si Duterte eh.
Ay, naku.